Good morning mga kabisay, mega mega love shout out. Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kabisay. Sa lahat ng mga naandyan, magandang umaga sa inyo. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo. Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning sa inyong lahat.
Good morning, guys.
At good morning din sa aming gwapong
Uh, mayroon akong ano, pina-project ni Papa Eds. Oh, Papa Eds! Ng Tay Visay. No. Uh, tambayan namin ni Papa Eds pag pumunta rito. Sa pusgrahe na rin natin, no? Kasi may bago tayong nabiling lupa na five hundred square meter, no? Abangan, oh, bago lang 'yon, bagong gamas.
bago lang yon.
<laughs> Abangan nyo yung ipakita ni Tay Visay, guys. Uh, bago talaga yon, mainit-init pa. Uh, nabili natin dito sa halagang uh, kami na lang ang nakakaalam. Ano yan, mga two hundred thirty square meter. Pagtayuan ng bahay ni Tay Visay na kahit papaano kung mag, uh, manalo tayo ng luto. Lilinisan na namin dahil uh, magkakaroon na rin si Tay Visay ng lupa dito sa Dait. <laughs> Anong akala nyo?
May kasamang paso.
Kayo lang, pati si Tay Visay, mayroon na rin lupa rito at instant bahay, magkakabahay na, no? Shout out kay Lola Bing ng Denmark, no?
Yon.
Mag magpabahayan daw si <laughs> Tatay Visay ni Lola Bing para pagpunta ni Lola Bing dito.
Meron ng titirhan. Yun.
Yan, dapat.
Shout out, Lola Bing.
Yan.
Sana naman.
Sige na, sige na, sige na.
<laughs> Alright, mga kabisay, samahan niyo ako ngayong araw na ito at mayroon tayong kaunting pinaproject. Yun nga, tulad ng sinabi ni J P Alibio, may mga kabuluhan itong aking gagawin ngayon. So, samahan niyo ako mga kabisay. Let's go! So, ito ngayon ang ating paprojectin mga kabisay. Ayan, at mayroon na tayong naka-install na cover. At ito'y aking lilinisin mga kabisay dahil ito ay gagawin naming uh, garahe ng sasakyan ni J P Alibio dahil ililipat muna dito. At siyempre, gagawin na rin namin tong istambayan pag napunta dito si Papa Eds. Tulad ng sinabi ni J P Alibio, yun ang purpose namin dito. Pagtatambayan, pagpupunta dito si Papa Eds. At siyempre, isang purpose din namin dito ay yung sasakyan ay may lipat dito kasi yung kanyang bahay ay mayroon kaming gagawin dito sa bandang harapan na to. At yung kanyang sasakyan ay naandun sa baba ay baka madamage, siyempre bago yan. Eh, mahirap nang magka-damage kaagad kaya aming ililipat doon sa aking lilinisin. At yung harapan na yon, amin na yung pamamasilyahan. So abang-abang mga kabisay, at tayo ay mag-uumpisa ng gumawa dito at yung kanyang motor ay naandito na. At siyempre gagawa tayo dito ng istambayan ng mga magagandang lalaki katulad ko. At siyempre si Papa Eds ang number one ng paghahandaan natin ito. Alright? So let's go mga kabisay, simulan natin ang seremonya. Samahan niyo ako mga kabisay. Alright.
So yun mga kabisay, at natapos na tayo. At ito, siguro mamaya ayusin ko na lang at aking ililinis ng maigi yung pagtatamaan ng mga gulong kung wala bang makakatinik. So aking pang yan check up mamaya. So sa ngayon ay meron muna akong gagawin saglit. At antabayanan nyo na lang ang pagbabalik natin dito mamaya. So yun mga kabisay, at akin ang natanggal yung mga uh, dapat tanggalin para hindi magka diferensya ang gulong ng sasakyan ni JAYPEE Alibio. At ayan, malinis na. Wala nang sagabal. Kahit anong oras ilagay niya dyan yung kanyang sasakyan ay pwede na. Dahil mayroon namang cover. Ayan. At naandito nga pala yung kanyang sasakyan na ililipat dyan. Siguro nakita nyo na rin kanina. Pinakita ko na rin sa inyo, di ba? Malayo nga lang ako. So ayan. At dalawa na ang sasakyan ni JAYPEE Alibio mga kabisay. Ayan, no. Kaya niya tatanggalin dito mga kabisay kasi yun nga, aming pipinturahan ito. So maglalagay kami ng scaffolding dito. Kaya kailangan tanggalin natin ang sasakyan. Ayan. Wala pang pintura. So dito pa lang sa baba. Kaya kailangan ilipat ito. At para makapaglagay kami ng scaffolding dito pataas. Ayan. Para mapahira na rin ng skim coat yun. Dahil papipinturahan niya na rin. So, sa utay-utay, sa awa ng Diyos ay ito na. Nagkakabuhay na ang bahay ni JAYPEE Alibio Vlog. Ang kanyang pangarap na natupad. Ayan. At dito, meron kaming gagawin. So maya-maya, abangan nyo. Ayun mga, mga kabisay, lilipat na ni J P yung kanyang sasakyan. Ayun na. Para makabuelo na kami dito mamaya. Ayan. Yung wiper mo. So, ating tingnan mga kabisay. Tanggalin mo ang motor.
Hop! Sumubra! Kulang! Sobra!
Hmm?
Sumubra yung, yung likuran.
Ano yan?
Doon sa tabon.
Ah, okay lang yan. Para makadaan mo na ito.
Ah, ilalagay mo yung isa. Ayan. So, ayun mga kabisay, at nakaparada na yung dalawang sasakyan. At dyan na yan ipaparada muna dahil may kasiyahan sa loob. Alright? At may ginagawa ako doon mga kabisay, ating puntahan. At dito tayo mga kabisay sa loob ng bahay ni JAYPEE Alibio. Dito sa bandang kusina. At ayan, nagkakasiyahan sila mga kabisay. At dito mga kabisay, meron akong niluluto. Ayan ang niluluto ko mga kabisay. Oh. Ayan. Nagluto ako ng native na manok. Ayan oh. Nilagay ko na sa ano, kumukulo na. Hindi naman natin masasabi mga kabisay na pinaupo yan kasi nakahiga yung manok eh. Di ba? <laughs> Pero kung nakaupo yung manok, yun, masasabing pinaupo yung manok. At ngayon ay ayan kumukulo na at nag-aantay na lang tayong maluto. Naku, may kanin pang kutsarang nadampot ko. <laughs> Pero pinaupo lang naman yan mga kabisay. So abangan nyo na lang mamaya pagkaluto kung may papakita ko pa. At let's go! So ayun, at balikan natin dito dahil di ba sinabi ko sa inyo na dalawa na ang sasakyan ni J P. Ayan, at ayan yung sasakyan na bagong bili ni J P, ayan oh. Ang ganda, di ba? Pero itong isa <laughs> itong mga kabisay na prank ko kayo, hindi yan kay J P. Si J P lang ang nag-drive kanina dahil ipinarada niya dito dahil meron niyang mga kasiyahan doon na nag-happy-happy yung mga kamag-anak niya. So inalis ang sasakyan at dito inilagay. So naprank ko kayo, no. Sa totoo lang eh, ito lang ang sasakyan ni J P. Pero malay mo, balang araw mas higit pa dyan ang mabibili ni JAYPEE Alibio na sasakyan. Sa suporta natin, malay mo, lalong gumanda ang kanyang channel. Kaya tuloy-tuloy lang ang suporta natin kay JAYPEE Alibio mga kabisay. At sa lahat ng mga nakasuporta dyan sa channel ko, maraming salamat. Dahil yun nga, Kahit papano, naandyan kayo palagi. So maraming maraming salamat sa inyong mga suporta. At ako'y nagpapasalamat din ng lubos kay Ma'am Nance Miss Formosa. Maraming maraming salamat, Ma'am Nance. At sa lahat ng mga kaibigan natin sa Y T, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Pakisupport na lang natin si JAYPEE Alibio Vlog at sa mga founder ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, uh, Kalingap Rab, at siyempre, sama nyo na rin ang <laughs> inyong lingkod sa suporta. Alright, thank you so much mga kabisay. Hanggang dito na lang ang ating vlog at medyo mahaba-haba na itong dakadadaldal ko dito. Nakakapagod din. Nagluluto pa ako. So, thank you so much sa inyong lahat mga kabisay. God bless us. Bye-bye.